Good morning, good afternoon, and good evening, mga kakabsat. Andito na naman ang inyong uling-uling-uling, ang Pilipinang O F W dito sa U K. And syempre, andito na nga tayo sa loob ng castle ng Poland. Ayan, papakita ko sa inyo kung anong mga itsura o anong makikita natin dito sa loob. And syempre, nakita ko tong tumbalon. Ay, grabe, napakadaming barya sa loob kung pwede lang sungkitin. <laughs> Naghulog nga ako dyan ng dalawang piso. O, syempre, kahit papano, naglagay tayo ng Philippine money, o, diba? Nag-wish din naman ako kahit papano. <laughs> Sayang din naman yung dalawang piso natin. Ito, mag-wish din tayo, diba? Anyway, mga kakabsat, itong well na to, itong water well na to, or balon, dito kasi yung source ng tubig nila nung unang panahon, o, diba?
Which is good. They have their own water.
Unang panahon. Panahon pa ng kopong-kopong, kumbaga, ayan. Dito nila kinukuha yung tubig kasi nakakonekta din yung tubig nito doon sa moat at saka doon sa river doon sa likod ng castle. Ayun, nakakonekta yun lahat sa moat and then dito sa well o itong balon na to. Yung moat, mga kakabsat, yun yung tubig sa palibot ng um, castle. O, ayan. O palasyo, ayan. Kaya tara, pasok na tayo mga kakabsat. Papakita ko sa inyo kung ano itsura talaga dito sa loob na ito. Ito pala talaga yung uh, tinirahan ni Copernicus.
Are you happy? We gonna explore the
Siya ay isang astronomer. Ayun, astronomer pala siya, scientist and mathematician.
Place where Copernicus started writing his famous book.
At isa pa din pala siyang um, protector ng uh, Poland, yung mga, uh, kumbaga, uh, yung sa kanilang region dito sa Mazury, siya ang nagprotekta. Kaya pala sikat na sikat si Nicolaus Copernicus. At pinanganak siya noong February nineteenth, fourteen seventy-three.
Dzień dobry.
Hindi ko alam kung ta- tama ba yun, pero pwede nyo rin siyang i-check sa Google kasi nandun din po ang pangalan niya. Uh, Renaissance polymath po ang active niya as a mathematician, astronomer, and syempre, Catholic canon. At alam niyo ba mga kakabsat, si Copernicus, siya pala ay pinanganak sa Torun. Yun sa malapit din sa probinsya ng husband ko. Ayun, dun siya pinanganak at si Mister kasi dun din siya nag-aral sa Torun. Ayan, kaya kilalang kilala po talaga si Copernicus. Ngayon, may iba naman tayo mga kakabsat. Ayan, at dahil nga nandito na tayo sa loob ng bahay ni Copernicus dahil siya nga po ang nag-build uh, nitong castle na to. Ito, tignan nyo naman, dito pa lang sa hallway nila, ang dami mo nang makikita. At ito yung uh, miniature uh, Uh, model nung uh, castle. Ayan, ano ba yun? Para akong nalilito o nabubulolo, wala akong masabi. Pero tignan nyo naman mga kakabsat, ang ganda, ganda talaga sa loob. At hindi ko inakala na yung ceiling na yan mga kakabsat, built from bricks. Ayan, ang ganda ng pagkakagawa. Sa next vlog natin, ipapakita ko sa inyo kung anong itsura niya doon sa pinakatuktok. Kasi nagulat din ako nung pagdating namin sa fourth floor, ay Diyos ko, bricks pala yun. Ayan, ito yung mga paintings, old um, furnitures na makikita nyo dito.
Old.
Hindi na to yung kay Copernicus mga kakabsat. Ito ay nung mga late twenties, yung mga ganun, late uh, eighties, ganun, early nineties, ganun. Ganun na yan mga kakabsat. So, yep, ipapakita ko din sa inyo mga kakabsat kung saan nagsusulat si Copernicus nung siya pa ay nabubuhay. Ayan. Nakakatuwa nga at hindi ko rin inakala na makikita ko kung saan yung kanyang mesa at saka silya. Diba napakagaling na na-pre-preserve nila yung mga ganitong mga bagay-bagay para kahit papano, nafe-feel din natin na parang nandun na din tayo sa kanilang panahon. Kaya mga kakabsat, next time po mag-e-edit po ulit ako pag nagkaroon ng time. <laughs> Kaya pasensyahan nyo na po ako kung hindi pa ako nakakapag-up. Sobrang dami lang po talaga akong ginagawa. At syempre, may trabaho din po ako and nag-aaral pa din po ako hanggang ngayon. Salamat po pala sa mga nanonood po sa atin na taga-U S, taga-Canada, taga um, Asia po, sa Hong Kong, sa Qatar, sa Dubai, um, sa Europe din po, yung mga kaibigan po natin. Ayan, salamat po yung mga taga-London, taga-Geneva, taga-Germany, taga-Poland, taga-France, taga-Spain, taga-Portugal, taga Ayan, alam niyo na po kung sino po kayo. Salamat, salamat, salamat po sa inyong lahat.
So what they have.
And next time po ulit, see you next vlog. Thank you mga kakabsat. Bye, bye, bye.